Oh, ayan, apaw. Umanganga pa yung isa. Apaw talaga yan. Ayan pa, meron pa sa labas. Apaw ang ating cooler. Ayan, ating mga huli. Ang dami. Siguro yan ay nasa mga 40 piraso. Dami niyan. Talagang panawa. May malalaki, may malalapad, oh. May maliliit. Iba't iba sukat. Kung ano lumutang, binabanatan natin. Ayan, apaw sa cooler natin yan, sigurado. Ayan. Okay. Ah, yeah. Narito tayo sa pwestuhan natin. Ayan. Medyo madalang, medyo madilaw-dilaw ang tubig. Ayan, si Katiksay Totong. Tong, kaway-kaway muna, Tong. Ayan, ang ating katiksay. Talaga marami ng huli si Totong. Oh. Malalaki pati. Uwi ka na ba? Lipat ang pwesto. O, ayan. Mga katiksay natin, nakapwesto roon. Ayun. Ado, si Buryo ata yun ado sa dulo. Sino? Ah. Ayan. Okay, stay tuned tayo mga katiksay. Ayan, dito tayo. Sa kangkungan. Ayan, kangkungan yan. Tsaka talahiban. Tayo lumipat. Ito, meron tayo dito tayo. Inabot. Tumama tayo. Patapol sa nguso, baka mabunot. Ganda-ganda na pa naman ang sukat, baka mabubunot. Sa nguso ang tama. Yeah, sa bangka na. Okay. Laki-laki. Oh, ganda na sukat oh. Oh. Laki na. Thank you, Lord. Diyos, para nabiwas. Oh. Kaway-kaway, Bruno. Kaway-kaway. Oh, marami nang huli si Bruno. Ayan. Talagang madami niya, Bruno ah.
Nga, eh, lang sa tamaron eh.
Ko puro kaganyan pa, kahit marami nakatago ang dalag.
Sablay.
Ahon na sila.
Tumama. Oh, nabunot. Nabunot. Hindi pala, kala ko nabunot. Hindi pala. Liit. Bihira, Gloria pa yata. Akala ko Gloria eh. Oh. Liit. Kaya, layo. Tsambahan. Na-headshot pala. Kaya tihaya. Oh. Headshot. Pumutok tayo. Hindi natin nakuha na ng video yung ating putok. Kadali tayo ng medyo maganda-ganda sukat. Sa buntot lang ang tama. Ayos na. Lalagot na nga eh. Ay, hindi pala. Lago sa kabila.
Ayun. Nabot yata. Ayan, nabot. Tama tayo. Dalawa. Double shot. Double kill. Kadikit eh. Oh, Gloria ata ito. Mario si parehas Gloria. Dalawa. Pala mapuputi, tsaka mapupula. Oh. Dala-dalawang Gloria. Napeke ako, malayo eh. Oh. Nabot. Tumama pala. Oh. Ayos na rin. Uwi na tayo. Ang oras natin ay alas 3. Masyado tayong hinapon. Ayan, alas 3:11 ang ating oras. Alas 3:11. Nang tayo ay lumusong, alas 9:30. Inabot na tayo ng alas 3. Inubos ko na yung aking isang tangke. Ayan. Ito yung mga huli natin. Ayan, ating mga huli. Ang dami. Siguro yan ay nasa mga 40 piraso. Dami niyan. Talagang panawa. May malalaki, may malalapad, oh. May maliliit. Iba't iba sukat. Kung ano lumutang, binabanatan natin. Ayan, apaw sa cooler natin yan, sigurado. Ayan. Okay. So, ayan, apaw. Isa.